Isang mapagpalang araw sa inyo, mga kasimbahay. Halina't makinig at magnilay sa salita ng Diyos para sa araw na ito.
Ang Mabuting Balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahong iyon, sinabi kay Jesus ni Juan, "Guro, nakakita po kami ng isang taong nagpapalayas ng mga demonyo sa pamamagitan ng pangalan mo, at pinagbawalan namin sapagkat hindi natin siya kasamahan." Ngunit sinabi ni Jesus, "Huwag ninyo siyang pagbawalan, sapagkat walang taong matapos gumawa ng kababalaghan sa pangalan ko ang agad magsasalita ng masama laban sa akin, sapagkat ang hindi laban sa atin ay panig sa atin. Sinasabi ko sa inyo, sino mang magbigay sa inyo ng isang basong tubig dahil sa kayo'y kay Kristo ay tiyak na gagantimpalaan. Mabuti pa sa isang tao ang siya'y bitinan ng isang malaking gilingang bato sa lieg at itapon sa dagat kaysa maging sanhi ng pagkakasala ng isa sa maliliit na ito na nananalig sa akin. Kung ang kamay mo ang nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, putulin mo. Mabuti pa ang mapunta ka sa langit ng putol ang isang kamay kaysa may dalawang kamay na mahulog ka sa impyerno, sa apoy na hindi mamamatay. Kung ang paa mo ang nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, putulin mo. Mabuti pa ang mapunta ka sa langit ng putol ang isang paa kaysa may dalawang paa na mahulog ka sa impyerno. At kung ang mata mo ang nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, dukutin mo. Mabuti pa ang pumasok ka sa kaharian ng Diyos nang bulag ang isang mata, kaysa may dalawang mata na mahulog ka sa impyerno. Dooy hindi mamamatay ang mga uod na kumakain sa kanila at hindi mamamatay ang apoy. Pagsasadiwa. Sa Ebanghelyo ngayon, ipinakikita ni Juan ang pagkabahala ng mga alagad sa isang taong gumagawa ng mga himala sa pangalan ni Jesus. Ngunit si Jesus ay nagpapahiwatig na hindi dapat pagbawalan ng taong ito, sapagkat ang sino mang gumagawa ng kabutihan sa pangalan niya ay hindi magtatapat ng masama tungkol sa kanya.
Ipinapaalala ni Jesus na ang sinumang hindi laban sa kanila ay kabilang sa kanila. Ipinapaunawa niya sa kanyang mga tagasunod na tumanggap ng maliit na gantimpala para sa kanilang pagtitiwala ay tatanggap din ng malaking biyaya mula sa Diyos. Binigyang diin niya na mas mabuting mabuhay ng walang hanggan ng may kakulangan sa katawan kaysa magpatuloy sa kasalanan at mapunta sa impyerno. Ito'y paalala sa atin na kailangan nating magpakasakit at magbago kung ito ang magiging daan tungo sa buhay na walang hanggan. Lahat tayo ay naghahangad ng kaligtasan at ito ay matatamo kung ikaw ay nagiging mabuti, hindi lamang para sa iyong sarili, bagkus ay pati na rin sa iyong mga kapatid na nangangailangan at umaasa sa iyong kakayahan.
Malaki ang hamon sa atin ng mga pagbasa sa araw na ito. Nawa gabayan at pagpalain tayo ng Diyos upang maisabuhay ang hamon at diwa nito. Ako po si Father Angelo Paulo Asper ng Society of St. Paul. All for the Gospel.